Paraiso sa may hilig sa tsokolate to. Masarap to. Pinatikim sa akin ni Nicole tong visit na to eh. Ang sarap nito. Bibili ko na to. Panalo to. Ito mura. Sure ako mura to. Pag tinikman mo lahat yan, pagkatapos may diabetes ka na. So, happy two for one hundred. Okay, two hundred milliliters yata ito. one twenty isa. Game, game, game. Mustafa tayo, no? Mustafa Center. Titingin na kami ng mga posibleng pwedeng ipasalubong. Ano nasa sa ano?
Ayun.
Okay, so tingnan lang natin kung ano yung mga ano. Mura. Ano ba mabibili dito, Bi? Anong plano natin bilhin?
Lahat.
Lahat ng five dollars. <laughs> five dollars ang budget natin. Okay. So, paglabas mo ng kung ano mang station yun.
Farrer Park.
Farrer Park, paglabas mo, exit F, ito na. Kita mo na agad yung Mustafa Center. So, M R T, M R T lang tayo. Ha? Okay, sige. Kita kits. Ayan. Mustafa Center. So, may mga food trip na din dito sa labas, sabi ni ate. No? Tingnan natin. So, Wednesday ngayon, saktong-sakto daw ang punta. Konti ang tao. Mustafa. Aray ko.
Ngayon ko lang makikita to ng wala halos tao.
Oo nga eh, no? Ang last din na punta ko dito, oh, kagulo. So, Wednesday, walang tao. Raise up. Hmm, lamig. Oh, original ba yung mga, mga ano dito?
Ah. Pati mga pabango, original.
Ah. Original ba?
Oo. Ano ba? Lagi kami bumibili ng pabango dito.
Akala ko dito nabibili yung sinasabing ano. Ano ba yan? Singapore perfume. Di ba dito yan?
Oo, nandun sa labas.
Di ba pag Singapore perfume daw, ano? Yung class A?
Hindi, yun yung mga tester. Pero hindi tester na
Ah, okay. So, ayan. Ah, saya daw, sabi ni Nicole. Kasi nga talagang nung pumunta, well, hindi pa naman pandemic nung punta ko, no? Talagang medyo may part ditong patagilid ka maglalakad.
Doon na lang tayo.
Dahil sa dami ng tao.
Oh, I realize I don't need.
So, Nikon, Nikon, sandali kami. No, hintayin. Titingin lang ako.
This seventy-five hundred is one six na lang. Yeah, may walay na agad si Nicole. Ha? Hotdog yun ah. Yeah, tingin tayo ng ano, maganda-gandang ano dito. Ito yung mga pabango. one hundred milliliters, two four one one. one ten pala, hindi one one. Make happy, two four one ten. Mga two K. Legit ba to? Ang alam ko kasi iba to eh. Make happy, two four one hundred. Ito, mabango to. Perfumo. Hmm. Meron ba? Ba't parang wala? Ubos na yata ito. Sayang oh. Perfumo. Bango yan. Ito ba pwede sa atin dito? Drakkar, laki oh. Parang pwedeng inumin to ah. Okay, two hundred milliliters yata ito. one twenty isa. Ng tester, sayang. Coach, one eighty. Ito, Invictus. Testing nga natin to. Ayun o, tester. Oo din. Paco Rabanne Invictus. May mga trip kong pabango dito eh. Pero wala naman akong plano bumili. May baon naman akong pabango eh. Thank you, boss. fifty-five. Naamoy ko na to, mabango to eh. Ito, Versace.
Ang dami pa pala dito. Hindi ko nakilala itong mga to. Kaya tayo. Dito kay Nicole. Nandito daw yung goodies eh. Mga t-shirt oh. Ano ba t-shirt? eleven dollars. Pwede na. Uh, normal na may Singapore na tatak. ten dollars. Oh, one dollar. Oh, diba? Pwede. Pasok sa budget. One dollar. Panatry ito. Biscuit. two twenty-five. Ba, wala akong kilala mga pagkain dito ah. Oh, mga one dollar, one dollar din yung mga biscuit oh. Pwede pa merienda sa bahay to. <laughs> Ito, medyo kilala natin to. Pero papasalubong ka ba ng chips? Oh, eh. Meron naman sa Pinas nito. Ang presyo si hotdog. Ito yung normal na pinapasalubong ko. <laughs> Ha? Malalaman niyo presyo ng pasalubong ko, ha? <laughs> Ano? seven dollars to. Pero ang dami na nito. Oh. Ilang piraso ba daw to? Basta talo-talo to. Hmm. Isa lang, o dalawa. Sa office o sa team nyo, talo-talo, dalawa. Sobra-sobra na yun. Hmm. seven dollars, fourteen dollars. Hindi na masama. Hmm. Alam ko may assorted nito eh. Ito yung mga normal na pinapasalubong ng katrabaho nyo. O ako lang. <laughs> May maliit, three ninety. Pero syempre, laging mas mura yung mas malaki. Okay, excuse me. Hmm. Ito, ang laki nito. Oh. Butter cookies. Pwede. Oh, lalagyan ng sinulid. Dami sinulid dyan. ten dollars. Pwede. Pwede to, actually. Hmm. Ano pa ba? Okay din to. Okay din to. Natikman ko na to eh. Dollar sixty.
Ta, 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 ta. Mukhang masarap to ah. Kano ka? two ninety. Mukhang masarap to ah. Oh, two ninety. Fox's Fabulous. Parang digestive ang dating niya, no? Oh. Ito. Ito mga gusto ko, yung mga cookies eh. Milano, meron naman sa Pinas nito eh. Ito, two ninety ito mga ganito. Na-intriga tuloy ako. Masarap pang merienda tsaka kape, no? Pwede na. Daming flavor to. Mm, sarap, sarap kumpletuhin, no? Pag naubos mo yan, yan, hindi na kasya mga damit mo. Ito, dollar twenty. Oh my goodness, gusto kong bumili ng mga <laughs> cookies. Gusto ko silang tikman. Nangangamoy yung ano, nangangamoy yung, hmm? Nangangamoy yung, uh, Paco Rabanne. Bango. Akala ko talaga ano, parang peke class A yung mga pabango. Sabi ni Nicole, le-, legit pala yan. Ano pa ba? Oh, ang dami sa likod ko pala. Paraiso sa may hilig sa tsokolate to. Ito, eclair. two thirty. Parang ano to eh. Mga batang nineties, Benson. Pero chocolate yung loob. Cadbury. Ayan oh. Oh ha. Oh. Pak. Ang dami. Ayan. Ito yung, ito. Ito yung sinasabi kong assorted. Ayan. So, okay na. Mas safe tong assorted kasi uh, sa X P ko, iba-iba talaga sila ng trip eh. Meron may gusto ng coconut, meron ayaw ng coconut. three twenty. So, hindi, totoo lang, hindi ako mahilig kasi sa chocolate. So, hindi ko alam ang presyo niyan sa Pinas. Hindi naman ako nagbibili niyan. Ito, three twenty. Ah, six fifty pala to. six fifty. Ito, favorite namin ni Nicole. Reese's. Pati si Mama, favorite din to.
Ayan. Sabi ko hindi ako bibili, parang gusto ko tuloy bumili. Ito ang mga ano, ito medyo pag may budget-budget ka. Ito hindi masama kung may ano ka lang din, budget. five four one for twelve dollars to eh. Kano yan? Mga five hundred. Mga five hundred, pagpalingan ng five hundred, one hundred pumapatak ang isa. Alam ko one fifty sa Pinas to eh. Malaki pa. Pero ito ang favorite din ni Nicole, pinapasalubong. Naambunan ako nito dati eh. <laughs> four for nine sixty. Pwede din to. So pareho namang safe pero mas masarap kasi to eh. Mas maliit nga lang. Kumpara mo dito. Diba? Oh, doble halos oh. Oh, ayan oh. Doble halos ng laki. Ayan. Pag may extra budget, pwedeng ito. Huh? Huh? Ano? Ang daming flavor niyan. Hmm. Ayan, ayan oh. Ganyan, ayan oh. Isang buong rack yan. Pag tinikman mo lahat yan, pagkatapos may diabetes ka na. Diba? Diabetes. Okay, ito. Tikman ko na to. Kasi mahilig sa strawberry. Ayan. Aba. Ito, mga nakaganto oh. two for eight da. Ito, bundle oh. seven, eight dollars. Oh, tatlo. Kaso pare-pareho ng flavor. Kisses, Hershey, ito, seven dollars. Ako, pinaka-favorite ko mako-consider talaga si ano, Cadbury lang, masaya na ako. Ito, six forty. Kinder Bueno ba dito? Dami oh. Hirap magdala ng bata dito. Hindi uuwi ng walang ano, chocolate. Ito, ayos din to oh.
Hmm. Parang Kirkland ang dating. Hmm. May hilig si Sharon at J P dito. Oh. Tsaka parang mas malalaki. Oh, yung ano niya, kumpara sa Kirkland. Alam, Kirkland ba yun? Nabibili sa Landers. san libo na yun. Ito, eight dollars. Diba? Pwede. Ito hazelnut. Ito dark chocolate eh. Ito hazelnut. Ah, okay. Hazelnut yung loob, hindi almond. Tapos may chocolate siya. Ito, eight twenty din. Ito, ngayon ko lang nakita itong tatak na to. eight twenty pero malaki. Kung eight twenty lang din to, doon na ako sa Cadbury. Pero thirty-three percent cocoa daw to eh. Para mas madami siyang, mas mataas to. Dark choco, sixty-two percent. Talo na to. seventy-two. Ito solid. Bibili ka lang din yan. Ito na bilhin mo. Or yung dark almond yan. Ay, mas okay pa. Ay, shit, may hazelnut din. Ano ba yan? Gusto kong bilhin lahat. Lalaway ako sa totoo lang. Ay, naka. Kada uwi dati, kuya, may ganito, mami. Dalawa o tatlo. Pero kami ni J P umuubos. Ito. Oh. Five dollars. Yan. Pasok na pasok sa budget. Five dollars. Four ninety-five. Ito mga wafer. Dating sa ganito, Kinder Bueno talaga number one eh. Ito. Is, ano ba to? Lotus. three ninety. Ito okay din to. Kung pampasalubong sa mga teammate, ayun o. Isa-isa yan, individual yan o. Pwede pwede to. Kung pangmaramihan. three ninety. Hindi na masama yan. Pasok sa budget. Banana. Be. Ayoko niya. Tayo sa kabila. Sarado.
Tayo, ikot tayo. Sarap mamili nga dito, no? Kaya anda, yun lang. Hindi sure. Ang alam ko, bibili na kami. Kasi nga, pag bumalik kami ng weekend, yari dito. Ah, may chocolate. Ito, meron sa grocery pinagbibilhan namin. Mas mura dito. Mas mura to ng um, siguro ano. Hindi, pareho lang. Siguro mas mura limang piso <laughs> dito. two dollar ten to eh. Parang ninety pesos dun sa grocery pinagbibilhan namin. Favorite ni Nix to eh. Ito, hindi yung ano, may sugar. Ganito yung gusto niya. two dollar ten din. Yan. Recommended din pampasalubong. Ayun nga. Kaso, nakakabili na din sa Pinas naman ito. Ano pa ba? Parang Quadratini ba yan? Pero doon ka na sa safe na tatak. Ayan, two for six dollars. Ayun, no? Hindi naman, hindi naman laman. Oh. Sarap sa kape yan. May nakakita sa akin, ba't nagsasalita daw mag-isa dito. two thirty, pasok sa budget. Ayun, dami pa pala dito sa side na to. Ba yan? Ayun, oh. Ayun, oh. Sarap dumaan sa ganito, oh. Basta may pambili ka. <laughs> Ayun, hanuta. Ang sarap to. Pinatikim sa akin ni Nicole tong visit na to eh. Ang sarap nito. Bibili ko nito. Ano to? Anong presyo? Visit. Ito, six dollars. Pero promise, lalo na galing rep. Ang sarap nito. Babalikan kita ah. Steady ka lang. Ito. Alam ko, ito yung pinatikim sa amin ni ate. Napakasarap din ito. two for six dollars to. Pero okay to. Ito, ito yung masarap. four dollars.
Ito. Muntik ko na maubos to. Ah, ah, walong piraso lang ang laman nito. Pero ang sarap nito. Tapos ito din yata yung isang pinatikim sa amin. Ang sarap nito mga to.
Hmm.
New Yorkers. Pero may offer sila, two for six dollars. So, three dollars na lang. Mga patat. Pasok sa budget. Ang sarap nito to. Papa, bibili din ako nito. Ito, paborito kong palaman. Ovomaltine. Ang tanong, magkano dito dito? Ang mahal sa Pinas nito eh. Pucha, mura to. Kasi itong ganto, itong ganto kaliit sa Pinas. Sure ako dahil babasagin to eh. Babasagin ba to? Ah, babasagin. four hundred na to. Pero dito, six dollars lang. Pucha, bibili din ako nito. Ito malaki. Trip na trip ko to. Ano to? ten, ten forty. Mura ito oh. Kapresyo niya yung nasa Pilipinas na ano. Pana, basta ito. Panalo to. Ito mura. Sure ako mura to.
Anong kape ba yun?
Ayun. Ang dami na palang binili nito. five dollars ba yan?
Walang ano. Hindi hotdog. Anong gusto mong kape? Kaya lang ang nagpadami dun, ang daming kape. Mas mura yung ganito kaysa sa Old Town.
Ah.
Ayan, five dollars ninety.
Ah, mas mura to. five ninety ito.
Ito, seven twenty-five. White coffee, ito hazelnut.
Hmm, okay.
Pero ito,
Walang white na Old Town? Ayan, mas gusto ko yan eh.
white coffee, so seven dollars ang dyan.
seven ano to? seven twenty-five.
Ito, five.
Ah, mas mura to.
Mas mura siya, oo.
Mm-mm. Ito. Pero ito, miss ko to. Bili tayo. Para sa bahay muna.
Sige. Okay, but I need
Pero bibili na ba tayo ng pangpasalubong na rin? Kasi pag bumalik tayo dito,
Pero hindi tayo bibili ng Hanuta dito. Tsaka ng five, five ninety dito, doon sa dollar store, four ninety-five.
ay, mahal ba Hanuta dito? Sabi ko nga, bibili ko dito eh. Ah, okay. So, mas mura sa dollar store.
Ah.
Ito, be, dito tayo bibili. Naalala ko to.
Oo, dito.
Ito yung muntik ko na maubos eh.
Dito kasi wala, wala ganito sa, wala akong nakita ha.
Dollar store.
Baka sa ibang dollar store.
Ah.
Pero dito na tayo bumili.
Ito, bibili ako nito.
Kumuha ka na ibang cart dahil na, ubusan ng, I mean, ubusan ng, sige, ubusan ng ganon.
Ito. Sige. Sige. Yeah.
O, time first.
Medyo mahirap eh.
Mamimili lang kami ng ano, tagpa five dollars.
Ayan yung Cadbury buy five for twelve dollars.
Oh, nakita ko nga rin yun eh, Cadbury.
Diba? Not bad.
Oo. Kapresyo niya yung Ritter Sport actually.
Ah, pero gusto kong bumili ng Ritter Sport.
Mm, sige, sige. Ayan. Ah, interrupt tayo ni Nicole kanina eh, ha? So, tingnan natin pa yung iba. Ito, kumuha kami nito. Mas murang version. Mga ganito, titikman din namin. Pati lahat ng cookies kanina. Tinikman. Bumili ko lahat ng flavor. Excuse me. Tikman natin. Okay. Ito, crispy. Okay din to. ten dollars. nine fifty. Pwede na siguro. Ito, marami silang ganito. Yeah, six for certain amount. eight fifty. Anim. At saka pwede na, oh, malaki oh.
वो Brookside का भी है मैंने अगर आपको लेना पीछे था Brookside का।
Siga si ate, sinalubong ako. Ito, ito talaga. Highly recommended to. Sarap nito talaga. Ito, bago ba to? Ngayon ko lang yata nakita to. Pagbayad din yata si Nicole sa cashier eh. Ito, medyo din masarap to pero mas medyo ano, ten dollars to eh. Mga chocolate nila mga ganyan, six dollars. Pero yan, sure yan. Kaso common. Maganda kung magpapasalubong ka, medyo kakaiba ba. Hindi ko sure kung napakita ko na kanina to. seven sixty, anim na piraso. Not bad pa rin to. Kung pampasalubong. Ayun oh. Mga patak, pang ano lang to. one twenty. Isa? Tama ba? Okay, one twenty mahigit. Dollar twenty. Not bad to. Up. Excuse me. Ito, may mga kakaibang flavor ako napansin kanina. Ito, jalapeno. Nakita ko ngayon, oh. Salt and weed. Ah, salt and weed. Salt and seaweed. So, hindi, hindi ako pala tingin ng Pringles eh. Pero hindi ko sure kung meron na sa Pinas nito.
Ito tayo sa kape. Kumuha na kami ng kape. Pang-inom ko dito at pang-inom sa bahay. <laughs> Okay, so kailangan natin sa buhay yan eh. Saan yung kape dito? Dito yan eh. Okay. So ito yung normal na iniinom namin ngayon sa bahay. Favorite nila ate to. So five dollar ninety to. Mas mura siya sa kilalang Old Town. Ang Old Town is seven twenty-five. Mas mahal siya ng dollar thirty-five. Okay. Ah, medyo matamis kasi to. So ito, less matamis. Ito, kaya siguro gusto nila. Pero ito, miss ko to eh. Gusto ko yung white coffee. Ang problema, ang dami pala nilang white coffee. Ito, True White Coffee. Classic. Ito, True White Coffee rin. Coffee and creamer. Tapos meron pang isa, anak ng hotdog. Oh, white coffee, dark roast. Feeling ko ito yung natripan ko. Okay. Pero ang ginawa ko, binili ko na lang. <laughs> Minsan lang naman nandito. Binili ko na lahat ng white coffee, pati isang hazelnut. Para sure. Well, meron naman sa Pinas niyan, pero hindi lahat ng flavor kasi available sa atin. Kaya sinamantala ko na rin. Total, kakape naman tayo araw-araw eh. Okay. So, I guess ayun lang. So, ang i-include ko lang sa video na to, ano, yung sa pabango and then to mga goodies. Talagang <laughs> nakakatuwa. Basta maglaan ka lang ng budget, nakakatuwang mamili dito, no? Ayos ta. So, hindi ko lang alam kung naka <laughs> naka magkano kami. Pero yun, um, nakabili naman kami na ng ibang ano, papasalubong. Okay, so pag may nakita pa akong iba, eh, puntahan ko na sila. So pag may nakita pa akong iba, share ko sa inyo. Um, for now, yun lang. Salamat sa panonood. Ingat lagi, tropa.